Kasi dapat mga furniture, na, mga appliances nakaseparate. Ibang box. Parang TV. Iba yung box niya. Solo. Oo, oh, solo. Kaya mahal. Ang <laughs> mama. Oo. Ay, yung isa pa lang dala natin. Ha? Hmm. Yung isa pa lang dala natin ano? Ano? Paghangiran? Oo. Pangkin. Diba? mas maganda nga Ikaw, anong gusto mo? Tsaka, wala naman tayong space dun. Saan tayo mag-ano? Mag, mag ano?

也 <Yes. S 2>。小小永川去。没有了，这些都是扔的。这 <noise> 是，了。嗯，嗯，东东升。哇，二十多分嘞！没啊，他们那边白用，我天天坐到这。什么？白牙牙卡？

maliit na fridge. Ayan. Lahat na hapon lahat yan. Tapon. Tapon. Yung bed tapon na yan. Tapon. Tapon. Ayan. Tapon lahat yan.

kinakarga na nila yun yung truck na magkakarga isan come here magkakarga isan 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 don't block the way yeah. ang dami namin gamit ang dami pa ding naiwan Ah, yan. Laki, um. Laki ng, um, ng truck. Let's go there. Let's go to the other side. Oh my God, ang lamig. Yan. Yan, yan ang aming truck. Truck 4. Oh, maluwag pa, oh. Maluwag pa. Oh, yan. Lahat. Truck. Lahat na magpakarga. mga gamit namin na nililipat. Nililipat yeah. bahay kami. Iyo, yeah, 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 yeah. Maluwag pa. Dami pa. Gas na. Daming gamit. nilipatan mo maliit na bahay. Kasya ba? Yan, punong-puno na yung truck. Yan, pa. Gas na yan pala. Yan, magkasya lahat yung gamit namin. Let's see. Let's see again the truck. Already full. Your stuff already or oh, nearly full. Oh my God. Too much stuff. Mm, ganyan sila mag-carry. na lahat yan. Dami. Halos mapuno na yung buong truck. Again. Dami na yan ah. Kumusta naman ang iniwan namin? Mga iniwan namin. Tapon. Mga tapon, guys. Guys, mga itatapon. Guys. Guys, mga itatapon to. Ha? Huh? Wait lang.